Kim Chiu labis-labis ang kalungkutan sa pagpanaw ng isa sa kaniyang mga tagahanga na si Mother Mheck. KimPau agad nag-jogging sa Los Angeles, California. Labis-labis ang kalungkutan ngayon ni Chinita Princess Kim Chiu sa pagpanaw ng isa sa mga OG fan niya na si Mother Mheck. Sa pamamagitan nga ng isang post sa X kalakip ng kanilang larawan ni Mother Mheck, ay ini-express ni Kim ang kaniyang pagkagulat at lungkot sa biglaang pagpanaw nito ayon kay Kim. Mother Mheck. Nagulat ako sa balita, nakakabigla, nakakapanghina. Mother Mheck, maraming salamat sa kabutihan mo, pagmamahal at sa walang sawang suporta through the years. May you rest in paradise. I love you so much, Mother Mheck. Maraming maraming salamat. Inaasahan nga sa pagbabalik ni Kim ng Pilipinas ay agad itong makikiramay sa mga naiwang pamilya ni Mheck. Sa kabilang banda, hindi talaga mawawala sa routine nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang pagja-jogging kahit saan man sila pumunta. Ngayong araw nga ay nagpapawis ang dalawa sa Los Angeles. Matatandaan na merong dadaluhan sina Kim at Paulo doon para na rin makapag-promote ng kanilang paparating na pelikula. Kilig na kilig naman ang KimPau fans, anila ay magjowa goals talaga sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Excited naman na sila sa iba pang ganap ng dalawa sa Amerika.